What's up, Dimple Fam? So, kaarawan ko ngayon at ako ay nineteen years old na guys. So, kakabalik ko lang ulit sa C O D, I mean, kakabalik ko lang ulit sa recording lifestyle ulit sa Call of Duty Mobile. So, nakikita nyo ay meron tayong seven hundred ten C O D points. At syempre, hindi natin papatagalin pa ang pag-uusap na to. At ang video na to, simulan natin ang, ang ating pag-draw. Ano nga bang bago? So, nandito ang mythical draw ng Eternal Honor Mythic Drop. Ito ay bagong L M G. Siya ay M G forty-two. So, I think ito ang pinakamataas, pinakamabilis na fire rate sa lahat ng L M G. Kung di ako nagkakamali. Kasi guys, kaya gusto ko itong makakuha. Alam nyo kung bakit? Dahil alam nyo, bilang L M G main, isang malaking karangalan na makuha natin ng mythic na yun. Kasi, kung makukuha ko man yun o kahit hindi, papag-diamond ko rin yan gaya ng mga to. Ito, diamond na rin yan. Ayan. Ito rin, diamond na rin yan. Pero mas preferred ko yung ibang skin nila. Pinakamahirapan, nahirapan ako magpa-diamond dito guys sa mga to. Ayan yung mga yan. Pinaka nahirapan ako magpa-diamond sa mga yan. Pinakamadali yung R P D syempre. Pinakaunang-unang diamond ko, ayan guys. U L, madali lang din yan. Ayan guys. S thirty-six. Siguro mahirapan ako. Nahirapan lang ako nun sa Dingo. Dahil nung unang beses ko talaga siya ginamit guys. Hindi ko gusto yung damage niya. Mabilis yung fire rate niya. Yung accuracy niya masyadong kalat. Gawa ng, ayun, sobrang bilis ng fire rate niya. Mababa rin yung accuracy stat niya. So, kung hindi patagalin to. Tara na, simulan natin pag-draw. Meron tayo seven hundred ten. Mag makakailan draw kaya dito? four draws or three draws, I think. So, first draw. Ito yun guys, so. Kahit lang makuha ko dyan, itong machete, Burning Age. Look at that guys. O kahit itong, wow, Sniper D L Q thirty-three. Kakaiba tong skin na to. O kahit itong Thunder Gunner na emote. Kahit medyo makuha ko guys, sobrang saya ko. Oh, M G forty-two rin siya guys. Saka tong ano, Eternal Honor na E M P. Legit guys. Dahil magpapaka, magpapaka hard point player ako ngayon. Kahit ito, oh.
Gusto ko yung mga, itong charm, charm na to, malaki siya. Ayan. Pero sana gumagalaw naman eh. Itong parachute. Parachute ba't man to? Okay rin. Maganda rin. Calling card, uh, hindi ko siya ganun iniintindi. So, hindi natin titignan yung ano ba? Yung percentage. Tingnan na ba natin yung probability? Wag na, no? Para skip animation. Nope, hindi natin i-skip. Para may thrill. Siyempre, hindi natin ma makukuha yung ano. Hindi natin makukuha yung mythic na barrel sa first draw lang. Okay. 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 Okay siya. Okay siya. Okay, next ninety. Dami pa. Okay. Last one, one ninety. So, I think tatagal ng two months tong draw na to. So, pag nag-recharge ako, okay, naka five draws tayo, I think. Oo, oh, tama, five draws. So, meron pa tayong three hundred code points. At ang natitira natin dito, ito, possible, possible na makuha ko dito guys, kung mag-draw pa ako ng tatlo pang draw, ay ito na yan, ito, or ayan. Pero, huwag tayo mawala ng pag-asa kasi, alam niyo, nakuha natin tong D L Q. Kung mag-tingnan natin itong probability of rewards, siya ay pangatlo sa pinakamahirap makuha. Which is true kasi, tingnan mo naman yung skin na yan guys. May espada pa. So, equip na natin yan. Hindi natin kailangan tong gamitin tong termite na barrel. Dahil sa gabal yan eh. Baka maging tryhard pa tayo dyan. O, pag muna boy. Uy! Solid! Uy! Mismong ano na pala yun. Okay. Tryhard check. Gamit tayo ng M I P. Oo, para syempre, hindi natin, hindi makita ng kalaban yung liwanag. Hindi tayo gagamit niyan. Ano kayang bagay na skin dito? Grabe oh. Ganda. Siguro naman maganda. Ito sa ano eh. Sige, para mukhang malinis-linis. Huwag na tayo mag-skin. Ayan. F M J. Hindi mawawala yan guys. Ito. Large magazine. Siyempre, uy, ang sarap. Ang sarap niya gamitin. Ano ba yung, saan na ba yan? Ayun, top notch. Tapos yung sight distance ay sixty-nine.
Yan, solid. Tapos yung ano natin ay tamper, no? Tamper ba? Ay hindi, alam ko babagay dito. Dahil espada ka, espadahin din kita ng aking ito. Napaka-tryer tayo guys. Pwede rin yung ano, saan ba yun? Itong Bright Blade. Kaso ang pangit ng animation yan eh. Hindi, mag-rush tayo eh. Ito, let's use ayun, itong Grim na contact grenade. Solid to guys. Saka syempre yung panibago. Panibagong E M P. You know, solid. Okay, medyo naglalag tayo. Kailangan ba natin ng Skulker, Agile, Game Tep. Yan. Hindi kailangan na ito. High alert ang kailangan natin dyan. Pwede ng ghost. May ghost ba tayo? Wala tayong ghost eh. Sige na nga, magkapaka-tryhard tayo. Magkapaka-sniper main talaga tayo. Ayan. Okay guys. Alam na natin yan. Gaano katagal tong drone na to? two months, diba? two months. Tingnan natin. Gaano katagal ka mag-i-stay sa C O D? Para makuha pa natin itong Mache. Kaya ito, baka naman C O D M. Birthday ko ngayon. So, i-set up na natin yon. Saan yung sniper natin? Yan. Maganda nito geometry. Ayan tayo, pero burning age tayo guys. Kasi, ain't joking bro. Kailangan natin magpaka seryoso na. Okay, yan, di nga pala natin nakuha yon. Yung tangke natin. You know. What the heck. So, you know what? Dahil isa tayong alamat, alisin natin to.
Dahil hindi mo siya ganung rare. Dahil marami rin nakakuha niyan. Ito dapat to, D R H Ali. Shit, sobrang ganda ng digital iron sight niya. Kung alam nyo lang. Para siyang sniper tayo. Para siyang ano, orbit. Tatlo nga pala ang kailangan dito. Shit. Ang laki naman kasi ng sniper. Tatlo ang sakop, alam mo L M G. So okay na yun. Hindi man talaga tayo sniper main. Pero solid guys. Thank you talaga na marami sa mga sumusuporta pa. So abangan nyo yung mga susunod kong video. Thank you at road to four hundred subscribers na tayo.